Para sa mga dati nating subscribers, mga Jojai, eto, nagbabalik tayo sa pagmamanok at nakita nyo naman ang uh, coop natin. Ayan. Medyo bagong-bago pa, bagong gawa, pero hindi to sa akin, sa father-in-law ko to. At yan, uh, may mga sari-saring mga manok. Uh, siguro, um, naging influensyahan din natin siya na magmamanok kasi napaka-rewarding pag nag-aalaga tayo ng mga manok. Ayun yung mga manok, mga inahin na nangingitlog. May kasama na isang uh, tandang. Araw-araw nangingitlog tong mga manok, pero itong mga Rhode Island Red ay for egg production at itong mga native naman ay for reproduction or nag-ano sila, naglilimlim. At kung makita ninyo, uh, ito mga dumalaga or uh, mga dalagang manok na hindi pa nangingitlog for preparation. At uh, meron din tayong mga Serama dito. Ito yung mga bantam chicken, yung Ayam Serama na, uh, na tinaguri ang smallest uh, chicken in the world. At ito, uh, magandang kulay niya, uh, ash gray na may pagkapula. At napakadaling alagaan ng mga Serama at mababait din sila. Maliit lang rin ang gastos kasi napakaliit lang rin ang kain nila. So, ito naman, uh, syempre hindi naman pangkatay ito. Itong tinatawag na mga fancy chicken or pang display lang or kung gusto mo pang pet lang talaga itong mga manok na to.
Anak na.
Ayan. Isa to sa favorite na breed ko, ang Ayam Serama. At ito naman yung ano niya, pullets. Ah, hindi pullets ang tawag dito, yung hen.
Gani.
Kasi nangingitlog na yan. Uh, unang araw ng itlog siya dyan nung pinuntahan ko, pero nabasag yung itlog niya. Kaya sabi ng bayaw ko, gagawa niya ng sariling pugad. Ayan. Actually, yung bayaw ko, um, na-influensya din natin sa pag-alaga ng bantam dahil dati nagpa-vlog tayo about mga bantam. So, ayan. At, uh, ayun nga, binigyan ko rin ng mga tips si Papa kung paano alagaan ang mga manok, paano pakainin, at paano siya uh, bigyan ng mga activities para para hindi madaling magkasakit.
Eh, siya mo. Dako no? Paspas siya dako pa no? Paspas kayo dako. Gani.
Ito naman yung ano, yung tong, tong shamo na binili namin, sabay kami bumili. Dalawa yung sa akin, tatlo yung binili niya. So ayan, ang laki na niyan, more than one kilo na, eh, siguro hindi pa two months old pa lang.
Ay, dako pa. Mas dako pa ni sa kuha pa ba?
Ayan, ang laki.
Ama mo gina pinakadako.
At saka mabigat. Siguro ang sarap ng karne ng shamo, pero gusto ko padamihin kasi ang gaganda ng mga shamo pag marami sila eh.
Ayaw na patlipon pa kay di man ni makalupad og taas.
Ayan. Yung kasama naman nito ng mga ano, pullets nandun sa loob ng mga um, tawag dito, mga puting manok sa loob para hinalo doon kasi uh, inaaway nitong itong bulik na to.
Mm. Ana din lang no.
Ayan, actually mabigat talaga siyang pagkamanok. So guys, para naman sa mga baguhan sa aking channel, siguro nagtataka kayo may mga manok.
Nindot color sa Shamo, ring duwa oh.
Dati po talaga ako nagmamanok, no? Ayun din pala yung ano, yung Shamo na partner nung isa kanina. At ito naman yung mga puting chicken, mga reject to sa ano, reject sa reject sa tawag dito, poultry. Dinala rin ng bayaw ko kasi uh, for katay.
Shamo.
Pero inalagaan ni Papa at lalong lumaki at uh, bumigat. Sabi ko nga eh, ako nang bibili para katayin ko, benta ko sa bahay kasi may tindahan naman kami. Ay, yung meat niya, pwede kong ibenta. Ako na lang din magkatay.
Idlas bitaw siya man oh.
So, ang daming income dito guys kapag marunong na kayo. Thank you!